Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling nandito sa laot para magtaksay. So come on guys, samahan niyo kami. Let's go! Ayan, magandang umaga po sa lahat mga idol namin. At panibagong araw na naman ng ating pangingisda dito sa laot. Ayan, gamit pa rin yung ating pangisda na lambat. At papunta tayo ngayon sa mga bangka kung saan magsosurvey tayo. So maganda po yung hinuli natin kahapon. Praying and hoping na sana ay bigyan pa rin tayo ng magandang huli sa araw na ito. Ayan, sana yung mapuntahan nating bangka ay may mga tinga na kaagad para maaga pa lang ay makapag-arya na tayo. So yan, mamaya na lang at update na lang po sa mga susunod naming gagawin. Alright, 6:24 na lang umaga. At yan, katatapos lang namin mag-arya, nagsisimula na nagtitimbog sa likuran ko si Oshino. Bale, marami na kaming bangka na nakaarya dito. Sana palarin kaming lahat at makahuli ng maganda para maaga na tayong makauwi. So marami ng mga bangka dito sa laot. Ang sinurveyan natin ay mga bangkang palubog kasi nag-aarya to ng paliwanag tulad ng ginagawa nating pasaab. So tayo, hindi tayo nagsaab, nag-survey lang tayo. So iyang bangka po na kulay green na yan yung sinurveyan natin. So ayan po, tapos na tayong maghila. At lahat ng nakuha natin ay 2 kilo. Iba-ibang klaseng isda. Meron tayo dun na hindi ko mapakita, mamaya na lang. Basta yung laman ng tambor natin na yan, nasa unahan. May taksay na piraso, malakapas, at meron tayong alimasag. So pagsamahin natin silang lahat, 2 kilo. Ayan yung ating huli sa ating unang area.
So ayan, naglilimas si Ocean sa likod. At habang magsosurvey kami, aakyat kami palaot. Magsosurvey kami sa mga bangka doon, kakain muna kami. Nakakagutom yung ginawa <laughs> nating paghihila, yung saka walang uli. <laughs> Nagutom kami bigla. Ayan, tara na mga idol. Samahan nyo kaming kumain. Yan, para kahit paano naman ay mabawasan naman yung ating pagod. Para meron na naman tayong lakas. Kung sakaling makakakita pa tayo ng magandang spot. So ayan, ayan yung gilid. Lalaot tayo. Dahil lang andun yung mga bangka sa laot. So ito na mga idol. Pangalawang area na natin to. Tingnan natin kung ano yung magiging resulta nito. Ayan, bali konti-konti lang kami dito sa laot. Ilan lang kami dito. Sana maganda yung isda rito. Ayan, mamaya na lang. Tingnan natin kung anong mangyayari dito sa area natin dito sa laot. So ayan, tapos na natin hinila yung ating pangalawang area. Ayan, sad to say, pero sasabihin ko pa rin talaga. Kasi talagang nakakapaglambot. Yung hinuli natin dito sa ating pangalawang area ay piraso lang. Ayan. Ayan lang po yung aking tinanggal. Si Oshino ay piraso lang din yung kanyang kinuha. Pero meron po tayong nahuling malaking ahas. Ayan, nasa unahan. Pagdating mamaya doon sa barahan, ipapakita ko sa inyo. Ayan, lugi. Bawi na lang ulit sa susunod na laot natin. Uwi na tayo. So ayan mga idol, tapos na natin hinila yung ating pangalawang area. At ang nahuli natin ay sobrang nakapaglambot talaga. Sa haba ng lambat natin na yan, ito lang yung hinuli natin. Piraso lang. Si Oshino merong natanggal na 3 piraso na nakalagay na dito sa unahan. Kasama nung ating nahuli doon sa ating unang area. Pero meron tayong nahuling malaking ahas. Mamaya, ipapakita ko sa inyo pagdating sa barahan, nandun sa unahan ng ating bangka.
Ayan, tayo yung uwi na. Bawi na lang ulit sa susunod na laot natin. So, eto na. Nandito na tayo ngayon sa barahan. At eto, ibibigay natin yan sa mga mambabakaw.
Oh, hati-hati na kayo dito.
Ayan yung mga yan. Ayan, sinasabi ko sa inyo, idol, dito nakakapagbakaw ng pangulam.
Pasensya nyo, bahala kayo dyan.
Kung pangulam rin lang, nababakaw na ibi. So, ito lang mga idol yung ating huli. Ayan. So, hindi na yata ibebenta yan. Pang-ulam na lang. Ewan ko pong gagawin dito sa nahuli nating ahas. Ayun yung sinasabi ko sa inyo, ahas. So, <laughs> natakot pa ako dyan kanina kasi buhay pa yan kanina. Nangangagat siya. Ang laki ng bibig niya. Ayan, si Oshino ko nagtutulak din sa sama naming paparating din. Ayan, ganito dito. Bali, nagtutulak. Bayanihan pa rin. Buhay pa rin yung bayanihan dito sa lugar namin. Tulungan. So may kabigatan po kasi yung bangka namin na yan. Kaya kailangan gamitan ng pulin. At yung pulin na sinasabi ko, yung sinasakyan nitong ating bangka. Ayan. Ayan. Ito, papakita ko sa inyo. So lahat ng bangka dito ay gumagamit nito. Ayan. Ayan ang ginagamit namin na pagka mga low tide. Ayan, dyan namin sinasakay yung aming bangka. So ganito po ka-importante yung role nitong pulin na to. Mars? Wala, parehas tayo. So wala din silang huli. Talagang tapat-tapat lang talaga mga idol. Ayan, bawi na lang ulit. So nagsisidatingan na sila. Ayan, bali 12:45 na ng tanghaling tapat. Siyan sa sobrang init talaga. Pero nakakain naman na tayo sa laot dahil meron naman tayong baon na pang tanghalian. Ayan, tiyaga-tiyaga lang po talaga sa ganitong buhay mangingisda.
Alright mga idol, nandito na po tayo ngayon sa bahay at isa na namang makabuluhang paglaot yung ating nagawa para sa araw na ito. Hindi man tayo nakatapat ng makapal na huli, ay pwede na rin nating pagtiyagaan. So thankful pa rin tayo kay God dahil binigyan tayo ng ganong blessing. Yan, bali bawi na lang ulit tayo sa susunod na laot natin. Yan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!